Okay. Kaya ka na habong to. Yan. Okay. Punta muna ako ng bayan kasi may bibilhin ako doon. Ito yung gagamitin kong service. Okay, yan na po. Binabagtas ko yung mula sa amin, sa barangay namin, papunta ng, papunta ng Salcedo. May bibilhin ako sa kuan, sa bayan ng Salcedo. Ito yung wala sa probinsya. I mean, wala sa Manila. Yung maliwalas yung kalsada. Katulad dun sa Manila, nako. Halos saan ka lumingon, traffic. Yan po, yan po yung dinaanan ko na po yung barangay ng Cantong Loa. Malakas pa rin yung hangin dito sa amin. Madlos kung tawagin dito sa amin. Hindi magandang hindi maganda para sa mga pumupunta ng dagat. Kasi pag ganyan po malakas yung ano, hangin, hassle yan sa mga katulad ko na lalo't kung maliit yung bangka mo. So, ano po tayo? Ah, tawag nun, fast forward. Yan naman po yung barangay ng Palanas. Kita, nakikita nyo po yung dito sa bandang kanan ko. Dagat na po yan.
Mm, Magyolanda, Magyolanda dito sa amin sa Eastern Samar. <clears throat> Mas mayabong pa ang ano niyan, makikita nyo. Mas marami pa dyan yung nakatayong buko, puno ng niyog. Pero nung Magyolanda, nabawasan na sila. Kasi yung iba na tumba, yung iba naman pinalagari, ginawang materials, materyales sa bahay. Yan po yung barangay ng Palanas. Shout out sa mga taga-barangay Palanas at saka sa mga content creator dito sa barangay ng Palanas. Shout out, shout out sa inyo. Yan po. Marami rin ang gumagawa ng danggit dito sa barangay ng Palanas. Mga danggit maker. Yun oh, may nakabilad na palang danggit sa bandang kaliwa ko. Tapos yan po yung covered court ng Palanas. Malapit na matapos. Sanipa na lang yung ginagawa dito sa bandang gilid. Yun oh, nagpakabilad na yung danggit sa bandang kaliwa. Shout out pala sa shout out kay Bike Tayo. Isa kong masugid na kaibigan. Isa rin siyang YouTuber. So, bisitahin nyo na lang po yung bahay niya. Bike Tayo. Shout out sa inyo. Shout out sa iyo. So ayan. Galing na po ako ng hardware niyan. Nakabili na po ako ng bibilhin ko. Pabalik naman ako niya ng ano sa amin, sa barangay namin.
Tapos may dinaanan ako dyang ano, technician.
Bossing.
Mag-anak ko rin. Shout out sa Twin Solo, uh, Twin Solution. Yun po yung tindahan nila dyan. Marami pong appliances dyan. May gustong bumili at maghulugan ng ano dyan, ng appliances. Pwedeng pwede po yan dyan. Yun po, yung bayan ng Salcedo. Tapos kumanan po ako dyan kasi tumingin ako sa ano, sa munisipyo.
Nahulog. <laughs>
Munisipyo po ng ano, or pamahalaang bayan ng Salcedo.
Bang, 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 bang.
May bagong ginagawang building yung ano, L G U ng Salcedo. Tapos, yun po, uh, nagkataon na may program yung munisipyo kasi tuwing first Monday ng buwan, yung mga barangay official, lahat ng nasasakupan ng Salcedo, ng mga barangay official, nagkakaroon sila ng ano dyan, program sa covered court ng ano, covered court malapit sa mismong sa munisipyo.
Ma'am.
Yun po. Hindi na ako pumasok doon sa loob kasi may pinuntahan pa ako. Shout out sa aming municipal mayor, si Madam Rochelle Guarino Mergal, ang butihing may bahay po ng ng aming former mayor na kasalukuyang board member o Sangguniang Panlalawigan member na siya. Si board member Melchor Mergal. Shout out. Yun, napadaan ako dyan sa ano, sa mga nagtitinda ng damit.
Yun, tapos na ako doon. Bumili tayo ng isang short lang. Tapos yan. Pauwi na ako. Uwi na ako. Paakyat na po yan. Papunta na ng Isak, barangay ng Palanas. Yun po. Tapos dito na tayo. Lapit na tayo sa ano, sa barangay naman ng Carapdapan, pauwi. Pauwi na ako niyan. Papunta na sa aming barangay, sa barangay ng Cagao.
Ay,
So, ito po yung barangay ng Carapdapan.
sa palipad amo.
Shout out sa mga barangay official dito sa barangay ng Carapdapan. Shout out, shout out sa inyo. Yan o, may covered court na rin sila. Bagong gawa lang yan. Kasabayan lang yan dito sa covered court ng Cagao. Maraming salamat sa panonood niyo po ng aking mga ina-upload na video sa aking YouTube account. Kung nagustuhan niyo po yung video, pa-like naman po at saka pa-subscribe na rin para makatulong po sa akin at saka sa mga susunod pa na mga i-upload ko na video. Maraming salamat. Thank you so much.